Isipin mo, kung sa ating gagawin 'yan ng mga babae, ano mararamdaman mo kasi gagawin ng asawa mo 'yan? Ha?
Ewan ko anong mararamdaman ko.
Ano ngang ewan mo, baka magpakamatay ka na ng tuluyan, baka mabaliw ka na talaga. Kaya ano, huwag ka nang tumikim ng ibang babae. Kasalanan yun sa ating mga nagiging asawa.
Sabi nga ni Jesu Cristo,
Ano ba sinabi, magpakarami?
magpakarami.
Magpakarami ka pero oo nga, pero nga sa iisang babae lang, hindi sa sari-sari.
Dumayo ka at magpakarami. Walang sinabing isang babae.
Lokohan naman yung gusto.
Wala na yun.
Galing ka na sa loob ng rehab, di ka pa nagbago. Magbago ka na gago bilang isang kaibigan, pinapayuhan kita ng maayos. Tatlo na 'di ba anak mo? Oh, maging isang tunay ka ng ama, maging mabuti ka ng tatay at maging magandang haligi ka sa inyong pamilya. Oo nga, gagi. Bilang isang mga security guard, tayo mga security guard dapat mahal na mahalin natin mga asawa natin ng sila lang.
Dapat tayo mga security guard, meron tayong mga ano.
Benefits. Meron naman tayong benefits. Basta ang masasabi ko lang sa'yo, alam mo nang pinagdaanan mo nung iniwan ka ng asawa mo, gagawin mo pa ba?
Oo.
Gagawin mo pa? Oo, tingnan mo, magbago ka na gagi. Kung ako lang may pamilyang ganyan, tatlo yung anak, tapos kasama ko yung asawa ko, hindi na ako magloloko. Hindi na ako magloloko. Kasi sobrang sobrang sakit pag sa ating ginawa yan ng mga ating mga asawa.
Ba't ganun ba ginawa asawa mo sa'yo?
Asawa ko?
Oo.
Oo, ganun. Kaya alam ko yung sakit.
Ha?
Kaibigan ko pang matalik yung kanyang sinamahan.
Yun ang masakit doon.
Hindi ko naman nahuli ng personal. Hindi ko na personal. Sa ano, sa cellphone.
Chat. Chat.
Sa cellphone tapos umalis na siya ng ay dapat ikaw yung nagkukwento eh, ba't ako? <laughs> Hindi, tapos ano, nahuli na ano ko siya, na hindi na sumasabay sa amin kumain, tapos umaalis na ng umagang-umaga pa lang.
Naalis na.
Dati hindi siya aalis nang hindi kami kasama nung anak kong ano, babae. Kasi ayaw niyang magkarga kasi malaki na yung anak namin, nabibigatan daw siya. Ayun, nahalata ko na pati, malamig na. Siyempre nambababae din ako noon. Siyempre ganun, naisip ko nga ganun pala yung pakiramdam pag sila yung gumawa sa atin ng ganun. Pag sila ang nagloko sa atin. Oo. Nagwala ako noon. Sinusuntok nga ako sa may kahoy. Pero sumasuntok ako pero hindi ko namamalayan na ano, nagdudugo na yung mga kamay ko, dumudugo na talaga yung mga kamay ko. Nakakita yung stepmother ko, yung asawa ng tatay ko. Pangalawang asawa. Kaya tigilan ko na daw yung kamay ko. Oh, pagtingin ko nga, parang uusli na yung mga daliri kong <laughs> gano'n. Gago, ang sakit. Ang sakit.
Pero napatawad ko na siya ngayon. Kaya kung sakaling bibigyan ako ng pagkakataon na hindi, kung sakaling hindi na ako babalik.
Babalikan.
Kung sakaling bibigyan ng pagkakataon magkaroon ulit ng babaeng magmamahal sa akin ng tapat, hindi ko na siya lolokohin. Totoo nga sabi ko sa'yo, pinapayuhan nga kita eh. Kaya ikaw, sabi mo, <laughs> sabi mo nabaliw ka nung hindi sumasama sa'yo yung asawa mo, tapos ngayon gagawa ka pa ng mambababae ka pa. Isipin mo yun, tangi, pagka sila yung, kunwari, nasa trabaho ka, tapos sila yung gumawa sa'yo nun, malaman mo, ano kaya mararamdaman mo.
Kaya kung anong ramdam.
Balik ka na naman sa mental hospital. <laughs> Kaya magbago ka na.
Hindi na yan, hindi na ako babalik doon.
Nako. Kahit na iwanan ka ulit ng asawa mo. Nako.
Bumalik man ako doon, matagal na yan, nakakahawa.
Matagal. Lalo na ngayon, mga ano ba yung buntis ba asawa mo ngayon?
Mga anak na yun ngayon, isang buwanan na.
Oo. Tapos nag-iisip ka pa mambabae.
Hindi, siyempre, para
Isipin mo na lang yung magiging paglabas ng anak mo. Isa na namang junior. Junior ba?
babae nga yata eh.
Ano ba yung anak mo? Dalawang lalaki, isang babae, ganun.
Puro babae yan.
Puro babae anak mo. Tingnan mo, puro babae pa anak mo, tapos nag-iisip ka pa ng, naku naman. Nag-iisip ka pa magloko.
Puro babae pa man din ako.
Hindi sinabing humayo tayo at magpakarami sa iba-ibang babae. Humayo tayo magpakarami sa isang babae.
Pumayag na magpakarami nga daw sabi ni
<laughs> Hindi nga sa maraming babae, sa isang babae lang. Kaya bilang isang may mga karanasan na sa mga ganyang bagay, sinasabi ko lang sa yung mga pinagdaanan ko. Seryoso nga. Seryoso ako. Masakit pag sa ating ginawa ng mga asawa natin yung mga ginagawa natin. Kaya nagbago na ako ngayon. Ayoko na manloko ng babae. Proud ako sa sarili ko na nagmamahal ako ng isa lang. I'm proud myself and loving my one girl person. <laughs>
Hirap na.
Ha? Kaya nga, huwag ka nang umulit. Ha? Magpakabuti ka. Hi, ay sa vlog ni Kuya Utoy, ah. Hi.
Ba't naka-vlog ka ba?